For today's video, magluluto tayo mga sis Brad ng paksiw na saluyot. O, kumakain din ba kayo ng ganitong luto na paksiw na saluyot? Natawa nga ako sa mga comment ano, nila ni sis na paborito ko daw yung lechon, hindi daw itong saluyot. <laughs> Kaya sabi ko, favorite ko itong saluyot. At totoo lang mga sis, ganito talaga ang kinakain namin dito sa bahay. Lagi kaming gulay. Ang litson, pag may birthday lang. <laughs> Hindi kami laging araw-araw kumakain ng litson. Pag may birthday lang. Pag nakapunta kami sa birthday, saka kami kakain ng litson. Pero pag dito kami sa bahay, more on gulay po kami. <laughs> Maraming kamatis. Maraming bawang. Maraming sibuyas. Ito po yung paksiw na saluyot. Ay, ganito po magluto ng paksiw na saluyot. Konti lang po. Lagay konti. Tapos lagyan na natin siya ng asin. Ito, asin, kaunti lang. Yan. Ganyan. Kalahating baso na tubig. Ito nga isasabaw natin. Kalahati lang pa. Kung gusto nyo humigop ng sabaw, lagyan nyo ng sabaw ng kaunting tubig. Pero kung ayaw nyo naman ng may sabaw, ayun, hayaan nyo lang sana matuyo siya ng ganyan, na magtubig siya ng kusa. Pero kasi ako, yung mga bata, gustong-gusto nila ng sabaw maghigop, kaya nilagyan ko siya ng tubig. Pag nailagay natin ng mga rekado, mga sis, yun, ilalagay na natin dito sa ating apoy at pakuluan lang natin ang pakuluan yan hanggang sa maluto yung ating saluyot. Wala na po akong ibang nilagay na pampalasa doon mga sis, kaunting bitsin lang at saka asin. Yun lang ang nilagay ko talaga doon. Ang magpapalasa lang talaga doon, kamatis at saka sibuyas at saka bawang. Kaya sabi ko, marami, ramihan nyo ang kamatis at saka bawang at saka sibuyas. Kasi yun ang nagpapalasa dito sa ating saluyot. Ganito lang pala ang paraan ko sa pagpaksiw ng saluyot. Marami, mayroon din iba nagpapaksiw mga sis, nakatry na rin ako noon lutuin. Yung suka ba ang nilalagay nila. Hindi na sila naglalagay ng kamatis, suka, bawang at saka sibuyas lang. Tapos yun lang yung suka ang nagpapasabaw doon. Pero ako ayaw ko dahil ay acidic nga ako, marami, parang basta ayaw ko ng sobrang asim, kaya kamatis na lang nilalagay ko.
After nga ng mga
Mga ilang minuto mga sis, at ayan na yung ating paksiw na saluyot. Luto na po yan, yung ating saluyot na yan. At pinakuluan ko lang yan ng kaunti pa kasi namin nakita pa akong ibang dahon dyan na hindi pa siya magaanong luto, kasi mas maganda kasi pag malambot talaga yung ating saluyot para matunaw talaga sa ating tiyan. Kasi ako mga sis, pag kumakain ako ng saluyot na hapon or gabi, naku, hindi ako natutunawan, sumasakit yung tiyan ko. Sigurado pururot talaga ang Ang aking mangyari talaga sa akin. Kaya pag hapon na pag kumakain ako ng mga dahon-dahon, talagang niluluto ko talaga ng sakto, hindi siya half cook, nilutong-luto talaga siya para hindi tayo mapururot. <laughs> Nag-crave pala ako mga sis Brad ng sinigang na baboy. Kaya lang wala tayong karne ng baboy. Ano ang mayroon lang tayo dito? Buto-buto ng litson. Ito buto-buto pala ay binigay pala ito kay Jason kahapon. Dahil gusto natin ng sinigang mga sis Brad, pero wala tayong mga ingredients. Kaya itong mais ang ilagay natin mga sis Brad. Alam nyo, masarap din pala ang mais na ilagay sa sinigang na karne ng baboy na buto-buto. Kaya itry nyo na mga sis Brad. At ito na nga yung ating buto-buto ng litson. Uh, nilaga-laga ko pala muna yan. Tapos nilagay ko na rin yung mais para mailaga ko na rin. Oh, di ba? Kanya-kanya tayong paraan mga sis Brad ng pagluluto. Wala sa kung ano ang way ng inyong pagluluto. Kanya-kanyang luto tayo dito. Kaya kung ano ang mayroon tayo dito sa loob ng bahay, yun lang talaga ang ating lulutuin para makakain tayo ng masarap at ang kinikrave natin. At ito nga mga sis Brad, nung naluto na pala yung ating mais, ay nilagay ko na pala yung talbos ng kamote. <laughs> Tama mga sis Brad, talbos ng kamote yung aking nailagay dahil wala tayong kangkong. Itong talbos ng kamote ay nabili ko pala doon sa tindahan. Pumunta ako ng maaga pa sa tindahan para bumili sana ng kangkong or di kaya pitsay ka lang wala. Ka, uh, talbos ng kamote yung aking nakita. Kaya ito nilagay ko dito. Masarap naman siya. <laughs> Oh, di ba kanya-kanyang panlasa lang tayo para makain natin yung ating kinikrave na sinigang. Ah, dahil ito lang talaga ang ingredients ko. Itong mais ko itong mga sis Brad ay bigay rin pala ito ni nanay kahapon. O, di ba? Puro bigay yung ating niluto for today's video. Ang aking nabili dito ay yung sili green lang at saka yung talbos ng kamote. O, di ba? Sarap talaga ng kain ni Jason dahil si Jason ay nagkikrave din ng sabaw. Kaya tamang-tama ito ating naluto. At ito na rin ang aking pinabaon sa kanya dahil papasok na rin sa trabaho. Yung mga bata, mga sis Brad, wala silang pasok dahil sem break nga nila ngayong linggo na ito. May nag-comment pala doon sa ating picture na aking na-i-upload nga dito kanina. Sabi mamantika daw yung ating niluto. Hindi po siya mamantika mga sis dahil itong aking nilagay na karne ay hindi ko yan ginisa, kundi nilaga ko lang sa tubig. At hindi siya masyadong mataba dahil yung aking karne ay buto-buto, 'di ba? Kaya wala siyang mantika <laughs> dito. Pagkatapos nga namin kumain at ayan, si Kuya Kal pala hindi pala nakasabayan sa amin pagkain kanina dahil tulog yan sila ni Inday. <laughs> Alas nuwebe na sila nagising. Kaya sabi ko kay Kuya Kyle, pagtapos nila kumain ni Inday, maghugas siya ng plato. Kaya ayan, naghugas siya ng plato, naglinis na rin siya ng lababo. Basta nandito lang si Kuya Kyle sa bahay, ay nako, kahit hugas ng pinggan, hindi ako makapaghugas ng pinggan dahil sagot na ni Kuya Kyle ang paghuhugas ng pinggan at pagsasaing. Siya na rin ang sasaing dito sa amin kapag walang pasok. Noong Sabado, ito pala yung aking ginawa dito sa bahay mga sis Brad. Ayan, nagpintura na ako ng aming kabinet dito dahil nga laging nababasa itong kabinet namin dito sa baba pag naghuhugas ng pinggan si Kuya Kal at saka si Inday. Itong pintura ko na ito mga sis Brad, waterproof ito, kaya mas maganda talaga dito sa baba ng lababo. Matagal na itong pintura dito sa bahay mga sis Brad, noong July pa yata nabili ko ito, kaya ngayon lang talaga namin na pintura dito. Dahil gusto ko sana ito ipintura sa C R. Kaya lang naisip ko ilagay ko rin dito sa kabinet sa baba ng lababo para hindi siya mabasa kasi waterproof nga itong ating pintura. At pagdating ni Jason dito ng Sabado ng hapon at ayan, siya ang nagpintura dito sa aming C R. Kulay puti ang pintura dito sa aming C R mga sis Brad, kaya lang nagbabrown na siya dahil ang tubig nga dito ay hindi maganda. Kaya sabi ko sa pawa niya na lang ng kulay gray para hindi makita yung naninilaw na pintura. Hindi pa nga kasi na tiles itong aming C R mga sis Brad, kaya tiyaga-tiyaga muna tayo dito sa pintura. O di ba, para malinis siya tingnan. Ulam ng Ilonggo mga sis Brad ang ating ulam for today's video. Dahil maraming puno ng kawayan ang bahay nila ni nanay mga sis Brad. At ayan, nakakuha nga naman sila ng maraming labong at binigyan nga kami ng dalawang piraso. Kaya ito, dali-dali ko agad na hiniwa ito at para ating mailaga at atin na itong maiulam. Sa uling ko na nga ito mga sis Brad, nilaga itong ating labong para hindi tayo magastos dito sa gas. Pagkatapos ko nga itong ilaga at ito binuhos ko muna ito sa ating lagayan dahil gusto ko maglaga ng mais para ating mamerienda. Mais na sweet corn pala ito mga sis Brad. At kumuha lang din ako dito ng dalawang piraso para maisahog natin dito sa ating gulay na labong mga sis Brad. Kumakain din ba kayo mga sis Brad ng labong na may mais? Siguro alam ko sa mga Ilonggo ay nako, alam na alam talaga nila ang luto na ito. Ewan ko lang sa mga ibang ano tribo or sa ibang lugar kung kumakain din ba kayo ng labong na may mais. Kasi dito sa amin mga sis Brad, sa aming mga Ilonggo ay nako, favorite talaga namin ito. Ay, special ulam talaga namin ito. At ayun ito na mga sis Brad, ito, ito pala ang aking ginawa sa mais. Yan, ginayat-gayat ko lang pala ito ng maninipis at para na ating na ito isahog. Dumating na pala dito si Jason, galing ng trabaho. Nakita niya nga nagagayat ako dito ng mais at kinuha niya nga ito dahil nakikita niya nahirapan nga ako magayat-gayat. Pagkatapos nga natin gayatin yung ating mais mga sis Brad, at ito na napakuluan na pala natin ito. At sinabay ko na rin itong ating labong na pinakuluan ko na rin ito mga sis Brad, pero sinabay ko pa rin ng pakulo dito sa ating mais para talagang matuluto talaga siya. At nung na pakuluan ko na nga ng mga ilang minuto at ayan, luto na yung ating mais. Kaya naglagay na ako dito mga sis Brad ng ating mga rekado. Lamas ba yung aking nilagay, lamas. <laughs> Lagyan ko pala yan ng kamatis, sibuyas, bawang at saka naglagay pala ako dito mga sis Brad ng luya dahil ang aking isasahog nga dito ay pinakas nga bulad or kaya daing na tuyo mga sis Brad, ba kung hindi nakaalam ng pinakas. Kung sa Ilonggo kasi pinakas na bulad. At uh, tapos ko pakuluan yun mga sis Brad at naluto na yung ating mga rekado or lamas. Naglagay na rin ako dito ng gata at pinakuluan ko nga itong gata. At ayan na nga mga sis Brad yung ating pinakas na bulad. <laughs> Yan. Tuyo yan mga sis Brad yung ating nilagay. At nung paglagay ko nga dito ng ating pinakas or ng ating daing ay naglagay na rin ako dito ng saluyot at saka sili green. At hinalo-halo ko lang ng kaunti para ma-absorb ng sabaw ang ating saluyot at maluto talaga siya mga sis Brad. Ayan! Super sarap talaga nito mga sis Brad. Alam nyo ba na pagkain Ilonggo talaga ito mga sis Brad. Kaway-kaway sa mga kapwa ko Ilonggo dyan. Di ba? Paborito talaga natin ito. Ito kita na ang parte ka namit. Kasudaan ka mga Ilonggo ay ambot na langgit. Mm, parte ka namit. Taob na naman ang isang kalderong kanin nito sa amin <laughs> dalawa ni Kuya Kyle. Pero hindi talaga ako kumain dito mga sis Brad ng kanin dahil yung mais at ang labong ay mabigat na ito sa tiyan. Pero si Kuya Kyle hindi talaga mapigilan, nakakain talaga ng kanin. <laughs> Alam niyo naman si Kuya Kyle, kanin is life talaga yan. Parang hindi talaga siya mabusog yan pag walang kanin talaga sa kanyang pagkain. Kahit kumakain man si Kuya Kyle ng kanin, siyempre kontrolado pa rin natin ang kanin niya mga sis Brad. Hindi natin yan hinahayaan mga sis Brad na kumain ng marami. Te, ano pang ginahulat nyo mga Ilonggo? Magluto na kamo kaamo ni nga sudan ay perte kita na kanamit ay ambot lamang gid.